Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow.
2,000 years later.
Okay, tingnan mo naman ang gulong natin. Papalit tayo ngayon ng gulong. Ayun oh, dami ng ano oh. Pinagdaanan na itong gulong natin. Halos wala na. Ayan. Itong harap natin ay stock tire. Kapal pa naman siya eh. Pero syempre, palitan na rin natin para malaman natin kung gaano kaganda ang ipapalit natin. Nakita nyo naman sa thumbnail, diba? Kung ano yung ipapalit natin. Let's go! <laughs> Ang tinakbo ng motor natin ngayon ay oh, nag-aano po, natambak lang siya eh. Ayan oh, magse 17,000 kilometer na ako. Nakapalit yung gulong ko sa likod, napalitan na. Pero ano lang, pansamantalang gulong lang. Kaya ngayon, papalitan na natin ng bago. Dahil tag-ulan na, kita nyo naman yung <laughs> itsura ng gulong ko sa likod eh. Kailangan na natin magpalit ng sapatos. Sapatos na itong gulong ay, ba yan? Sapatos na itong motor natin na si Diba ADV 160. Delikado rin kasi. Nararamdaman kong dumudulas na yung gulong ko sa likod eh. Gamit na gamit pa naman natin. 17,000 kilometer oh. Papalit na tayo ng gulong. Siyempre, review natin yung ano, yung ipapalit natin kung mas matagal ba to gamitin, may issue ba, o, diba? Yung quality niya, kumakapit ba. Ang ipapalit ko eh dual sports din na, pero ano siya, street version. Mas ano siya, 70% na pang road, tapos 30 o 20% na pang off-road. Ganun lang, hindi talaga siya yung ginawa na pang trail. Meron pa akong isang ano, pinagpipilian eh, yung City Grip 2. Ayun naman, talagang fully street tire, city tire, road tire, kung ano mang tawag dun. Yun sana. Kaso medyo mas may presyo siya eh. <laughs> Hindi. Ito muna, review natin to yung ipapalit natin, which is yung Anakee Street ng Michelin. Michelin? Michelin. Okay, samahan nyo ako, papunta tayo ngayon ng Takara. Ang branch na pupuntahan ko ay hindi doon sa ano eh, main eh. Kasi nag-ask na ako eh, wala daw silang stock doon. Dito tayo, diretso tayo sa Marikina. Samahan niyo ako, let's go!
Kuya, samurai. Hindi ako makauna sa kanya kasi nakakalito. Paalon-alon, nagyoyosi pa. Ano ba yun?
Meanwhile.
<laughs> Superman! Patay tayo dyan. La la la. Yay! Superman! Let's go! Maraming Tekamots dito. Oh, yan oh. Number 1 Tekamots oh. Ang galing. Oh, yun oh, mga kamote oh. Oh, kamote 1, 2, 3, 4, 5. Di mga nakapag-antay. <laughs> Ang galing na ito. Ang ganda oh. E-bike ba to? Oh, e-bike kasi walang tambutso. Ano yun? May papeles dun. Yung guys, nandito na tayo sa Takara. Meron naman silang stock dito. Nandito ako sa Takara Marikina. Ito yung sitwasyon ng gulong natin. Oh. Ang puti kasi umulan. Ano ba yan? Saklap tuloy. Ito lang siya along, ano to, JP Rizal pa to. Ah, A. Bonifacio Avenue. Nandun lang yung riverbank, so malapit lang. Kung malapit ka rito sa Marikina area or San Mateo, Pasig, ito yung pinakamalapit na Takara Tires. Ito pa ibang brand nila dito. Ang daming stock dito.
Pirelli, Angel Street. Daming stock sa mga naghahanap. Punta lang kayo dito. Ganda rito, pre-installation na, pre-pito, tsaka sealant pa. Yan yung nakalagay sa atin. Hindi ko na lang palalagay yung sealant pati pito. Gawa na kasi yun yung sa warranty ng Michelin. Michelin. Na dapat walang pasak, walang any chemical sa loob ng mismong gulong. So, ito malupit dito guys. Pag bumili kayo dito sa Takara, may pa-raffle-raffle. Uy, mag-ano po. Magkakagulo pa sila. Ayan. Nakasalang na ang atin. Babaklas-baklasin na.
Ayun, sir.
Ha? Check natin kung may si Benki. Bro, hindi ko ipapalagay yung sealant ha.
Ayun, sir.
Iuwi ko na lang. Oh, may mga ano yan.
Yung pito mo, baka sumupalt ng pito. Yung ayun, sir.
Hindi, yan na lang muna. Yan na lang muna. Uwi ko na lang.
Stock lang.
Oh, stock lang.
Tapos walang sealant.
Wala. Wala yung mano yun. Daming tinatanggal eh. Oo. <laughs> Hindi ka tayo yung mga walang swing arm sa likod. Ang bilis. Tambucho lang, tas alisin mo na yung gulong.
Oo. Ayun na, sir. Ito, mga gasgas na rin.
Oh, may mga, may alam ko may bengkong to eh.
Dito, sir.
Oh, may ano yan, oh, may tungkab yan eh.
Yung pingkong.
<laughs> Kung saan saan kasi napupunta eh.
<laughs> Ayun, meron na rin.
Ginagamit kasi kung saan siya talaga eh. Meron yan isa, alam ko eh. May bengkong. Kung gusto nyong mabilisan na gawa, dito na kayo sa Takara, tapos Takara Marikina. <laughs> Kasi pag doon sa Caloocan, maraming tao. Maraba ang pila. Pero kung malapit kayo ron, tapos willing naman kayo mag ano doon, magtagal, okay lang.
Or mas maganda, i-PM mo muna yung page nila para malaman kung saan yung malapit sa inyo at mas may available. Kasi stock talaga yung labanan dito, mabilis magkaubusan.
Ayun na lang, sir.
Ito. Anong na ito? 110/80 by 14 stock size lang. Okay?
Bagong-bago pa, sir, oh.
Oo, 24.
24.
Pero past 24. Na-try ko yan eh kasi Corsa lagi ako eh. <laughs> Try ko muna bagong labas eh.
Ah, maganda to, sir.
Oo. May presyo siya pero try lang, wala namang maano eh. Kasi nasubo ko na yung Corsa eh, ang tagal din eh. Ah, likod. 130. 2014, likod. Yun. Let's go. Ayan.
A few inches later.
Tapos na guys. Tapos na. Saglit lang yung gawa. Mga lapan 20 minutes na ikabit na. Baklas kabit. Ito na itsura niya oh. Ayan. Michelin Anakee Street. Montage natin. Ito lang yan sa Takara Tires, Marikina. And syempre, kung malapit kayo sa Caloocan, doon na kayo. Or Las Piñas. Sa baba, Bocaue? Bocaue, meron pa. Kaya, katabi siya ng Shell, saka na itong Rayan Camilla. Parang arkilahan ng mga dress. Oh, Soledad Building eh, no? Black na black. Buti na lang, pagpunta natin kanina, walang tao. Pwede sungate. Ngayon, dumami na, oh. Nagkaroon na ng pila.
Okay, review natin to. Bye-bye! Okay, we're done. Ito na tayo sa review. Review, review, review. Initial quick review lang natin. Ayan, bago pa. Bawal tayo magwaswasan. Kasi meron pa tong factory parang cover niya. Factory protection film layer or ano man yon. So yun, madulas pa yon. Kailangan muna natin may alis muna yon. Sa mga nabasa ko, alam ko mga nasa 100 miles daw or 100 kilometer muna ang itakbo sa break-in period ng mga bagong gulong para maalis yung protection film na yon, paint or whatsoever. Ang medyo ano siya, bilog-bilog pa sa ngayon. Nimble naman siya. Hindi ko alam kung mas matangkad ba o mas bumaba yung motor kumpara dun sa stock, pero ramdam mong bago. Michelin Anakee Street. Hindi ko na pinalagay yung ano eh, yung pito tsaka yung sealant to avoid na ma-void <laughs> yung warranty, 'di ba? Simple break in, break in lang natin habang naandar. Ano naman siya? Medyo parang matigas lang yung ano. Check natin yung tire pressure. Dapat kasi sunod tayo. Sa harap ay 29, sa likod ay 33. Hanap tayong gasoline station dito para ma-check natin ang tire pressure. Siyempre, gagawan pa natin to ng long term review. Siguro pagka naka 1,000, 5,000 kilometer na tayo. Kalmado naman na. Ito. Sila ng ano dito, drainage. Ano muna tayo rito, pahinga muna. Merienda muna tayo sa ilalim ng Marikina River. Di pala ilalim ng Marikina River, gilid lang. Ang ginagawa dito.
Alala ko pala, no, meron pala tayo dito mag-check ng PSI. Tingnan natin kung accurate. Okay. Dapat dito, ito kasi yung size stock niya, no. Ang harap, 29, ang likod, 33. Harap kasi, di kasi 33.8. Sobrang tigas dito sa harapan. <laughs> Dapat 29 lang, babawasan natin mamaya. Pag nasa gas station tayo. Tayo makana, lakas ng ulan eh. Delikado yung ano, warat-warat na yung kapote niya. Check muna tayo ng ating tire pressure. Dapat di tayo sobrang inflated. Dahil kawawa naman ng gulong natin. Mali ang bawas-bawas niyan. Kaya nasa tamang pressure lang tayo lagi. Uy, ang taas na, 39. Taas naman na ito. 29 lang tayo sa harapan. Yan. Oh, ang taas, magbabawas tayo. Ha? Tapos sa likod ay 33. Dito sa likod kulang. Okay. Let's go. Tama na ang pressure. Kakalat yung hose. Yan lang. Siguro bigyan na lang natin ng long ride. Long term or kung ano man tawag doon. Review. Kasi ito pa lang first initial review natin eh. Nawala ba yung vibrate? Sa tingin ko nabawasan naman. Tapos nawala yung parang naririnig kong hangin sa likod kapag gamit ko yung stock na gulong. Para siyang ano, kasi nga yung mga tread patterns nun, maingay, parang humahagos ng hangin. Ito dito sa tread pattern naman nito, ayun wala oh. Nawala. Yung para kang may kasabay na eroplano kapag ka umaandar kang mabilis. Dito hindi gaano. Parang nawala nga eh. Kaya siguro dito ko natapusin yung vlog na to. Baka naman Michelin, joke lang. <laughs> Hindi, try natin yung mga ano, mga bagay-bagay. Siyempre, paano natin malalaman kung Kung okay ba o hindi, kung hindi natin susubukan. Yun lang. Let's go! Or kung umabot ka pala sa part na to ng video, baka di ka pa nakasubscribe or naka-follow sa akin. Sana consider mo rin na mag-follow. Okay? Mag-comment ka na din dyan. Like, share. Bye-bye! Go na! Wey! Nag-traffic enforcer pa si kuya. Ayaw kasi kahit pula na eh, dire-diretso pa din eh.